Nakakatawag sa inyo!
Itong dalawa kasi la, nag-aaway na naman.
Sino na siya?
Si Tonyo la, ex ko.
Sana all.
Ex mo na siya? Ate Sungit, mukhang tao siya. Kaysa kay Raul.
Oh shit, not good.
Ouch! Bakit mo naman magsalita la? Pare! Samahan mo na kasi ako! Ano ba kasing pinanggagawa mo dito? Tara na kasi pare!
Ano ba?
Alam mo,
May ginagawa ko dito eh.
hindi na ito maayos. Nung isang linggo ka pa dito nag-aayos eh. Eh, wala pa rin. Hindi pa rin naayos. Lumaki na lang eye bag mo. Wala pa rin. Hindi, hindi na talaga ito maayos pare.
Pakialam mo ba? May drag race kasi kami sa pangalawa eh.
Ay, kaya pala lumaki eye bag mo?
Bakit? Problema ka ba sa eyebag ko?
Wala. Bakit? Ikaw?
Eyebag ko to, wala kang pakialam. Umayos ka nga dito.
Samahan mo na kasi ako.
Magde-date kami ni Ate Sungit mamaya.
Sana all.
Talaga pare?
Bakit? Inggit ka?
Eh, hindi no. Sama ako.
Walang pwedeng sumama. Date nga eh.
Eh, dyan ka na nga. Ang hirap mo kausap ngayon. Love, saan gusto mo magpahangin?
Sana all.
Love, doon na lang tayo punta sa ano, sa dating pinuntahan natin. Kasi maraming ano doon, punong kahoy at saka mahangin.
Ay, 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 ay. Di na naman kamo makadto ha. Katong utosan niya, malagaw na naman kamo.
La, magpapahangin lang kami doon sa may mga punong kahoy. Ang init kasi. Ah, oo la. Doon, doon sa ano la, sa may, sa may damuhan.
Ano? Anong damuhan? Ikaw, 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 Raul ha? Mais ka.
Si Loves, kung ano-ano pinagsasabi. Hindi la. Doon kasi sa may ano, sa may mga punong kahoy, maraming damo. Kaya yun ang ibig niyang sabihin.
Tapos na ba ko? Wala, wala ko salig sa lalaki nga na eh.
Wag na la. Wag ka na sumama. Patay. Kala ko masusulo ko na si Ate Sungit.
May ginahambal ka?
Ah, wala po la.
Basta mapod ko. Mapanigurado lang ako. Basta hilabdan ka sa lalaking hane. Wala ka mo kabalo? Mamahal sa bungang bugas. Kag ang gatas. Hala malakad ta.
Whew! Sarap talaga dito, mahal, no? Mabawasan ang init ng katawan ko.
Sana all.
Kaya nga mahal eh. Ako din.
Ako kagina pag-ainit ang ulo ko sa inyo. Para kayo mga butake. Ate Sungit, dire ka sa tupad ko. Dire.
Dito na lang ako la.
Samtang wala pa kamo nakasal. Bawal ang holding hands. Bawal ang kiss. Maglayo anay kamo. Maglayo anay kamo.
Hindi naman kami nagkisla ah.
Pero ako magtanaw anay kamo. Lapit na lang gid. Kami sa una. Bisan dulo sang tudlo ko. Intigid mo ko uyatang sa nobyo ko. Pero subong, bata pa. Gabinusong na. May kinabusong, may kinabitbit pa.
La, iba naman ang generation ngayon.
Sabat-sabat pa. Oo. Lain naman gid subong inyo generation. Wala pa nakasagop danay na. Kami sa una. Kinahanglan, ang lalaki man nag-upa na sa amon, magbisak sang kahoy.
Sana all.
Gobra sa amon balay. Subong, wala na. Updanay na dayon. Busog na dayon. Amo na ang generation niya subong. Hindi mayo.